Guys, after ilang minuto ng paglalakad, eto na tayo sa first stop natin, Bull's Eye.
Salamat sa Diyos. Ah, wala na dito lo. Ano na lang pag wala na lang. Wala na yung
Siya,
Bullseye.
Number 70. Bullseye sa pa.
Ayan.
Dire?
Oo, dyan na lang. So, eto na guys, yung Bull's Eye Soup. Ayan, kita nyo naman may utak. Ayan. Merong balat. Ayan. Grabe, sulit yung mahabang lakad natin kanina. Tara, kain tayo. Grabe guys, ang sarap ng sabaw. Sobrang rich niya. Lasang-lasa mo yung utak. Tsaka alam mong matagal na pinakuluan. Sarap. Buti may extra sabaw pa. Grabe to guys, for 100 pesos. Utak overload na. May collagen ka pa. Sulit na sulit yung 100 mo dito. Tsaka yung haba na nilakad natin.